Maganda pa, yan. Ah, yun po yung aking asawa. Dahil hindi ko po lang po ipapakita po sa inyo. <laughs>
Wala na. Wala nga.
Yan.
Linisin mo na lahat yan.
Ayan, good morning po sa inyong lahat yan. At good morning, good morning. Titingnan ko po ang aking darling dito. At sila po ay mag-uumpisa na uli po siya magtrabaho. At yung pong aking pong amo, ayun po yung aking amo. Akyat po tayo sa itaas. Titingnan po natin. <laughs> Titingnan po natin ang kanilang ginawa pong itaas. Parang kakatakot. <laughs> Akyat po tayo. Yan, pa-shout out po daw kay Don Martin po daw.
Tsaka kay Jojo.
Tsaka po daw kay Jojo, ano?
Consula.
Consula, yan, kay Jojo Consula po. Ay, ano nyo po siya. Akyat po tayo sa hagdanan at titingnan po natin ang ginawa po nila. Yan po, ang ganda po ng kanila pong ginawa dito. Umakyat po ako dito sa itaas.
Wala.
Ah, maganda pa, yan. Ah, yun po yung aking asawa. Dahil hindi ko po lang po ipapakita po sa inyo. <laughs> Ari po yung mga kasamahan niya. Oh, yan. Shout out sa inyo lahat yan. Mga guys, yung pong asawa ko, oh, yan. Mabait po yan. Tsaka masipag po din yan. Yun po ang aking pong asawa. Yan, oh, biro niyo po.
Vlogger yan, eh, oh.
Oh, yan.
Picture kay Miriam.
Kaya nga ako nagpunta <laughs> dito eh.
Eh, doon hanggang doon.
Kaya nga, mamaya, yan po yung pinagawa ng aking amo dati, yun, oh. Di ba po, napakaganda po, oh. The best po ang Kung gusto niyo po dito sa summer ay maghanap po kayo dito ng mga resort.
Kung gusto niyo mag, ano dito.
Ari po sa kay Arlen Lagos po, hanapin niyo lang po ang kanyang pangalan, Arlen Lagos.
Sa Bukana.
Sa Bukana po, sa Bukana. Napakaganda po ng kanyang resort ngayon, di ba po? Yan. De aircon pa po yan, oh. Yan, de aircon po yan. Dalawang kwarto po yan. Hanapin niyo lang po si Arlen Lagos.
Vlogger, eh.
Yan. Yan, di ba po? Napakaganda ngayon ng kanyang resort na pinagawa. Oh, yan. Oh, gaganda. Oh. Shout out po. Yun po yung mga kasamahan niya, yun, oh. Yun. Dahil hindi niyo pa po nakikita sa katagal-tagalan na po, hindi niyo po talaga nakikita ang aking asawa. Yan, yan po ay nakita niyo na po yan. Oh, ngayon lang yan nakita sa aking vlog. Sapul sa pamula, ngayon lang.
Sabi ko sa iyo yun, eh.
Sabi na eh.
Vlogger na rin.
Basta hanggang dito lang yan, ha. Dini, dini,
Yun po yung asawa ko, mga guys, para po makilala niyo po siya. Yan.
Pupuntahan doon.
Ayusin lang yung mga bato-bato doon.
Sila po tapos na po na gawin po yung itaas na ano. Yan pong gusto pong umarkila po ng resort, hanapin niyo lang po si Arlene Lagos. Ang ganda po ng kanyang resort. Ganda. Ang ganda na gawa na.
Wala na. Wala nga.
Yan po, ang kwarto po, oh. Ito po yung kwarto. Di ba po, napakaganda? Yan. Sila po yung mga nagawa dito.
Shout out.
Magagandang lalaki. Yan. Ang ganda po, oh. Kung gusto talaga pong the best po kayo dito. Yan. Ay, ito yung mga kwarto. Yan.
Puro katalis eh.
Ganda, di ba? Ang sarap dito. May aircon po dito. Di aircon po itong lahat. Yan. Good morning sa inyong lahat, di ba po? Inakyat ko po yung ginawa po ng nila. Kasama po doon yung aking, labor po yung asawa ko dito. Yan. Napakaganda po talaga ng loob nito. Sobrang ganda. Yan. Pagka gusto niyo pong umarkila po ng resort, dito lang po kay, hanapin lang po niyo kay si Arlene Lagos. May space pa po dito. Yan, ito po yung pinaka-space ng likod. Pwede po kayo ditong, pwede po din dito mag-inuminuman. May space po dito. Magdadala lang po ng mga lamesa po dito. Ganda po dito. Ay, mga guys, ito po yung mga puno niya ng nyog. Napakaganda po. At ako po ay bababa na po. At ako po ay may sawan. <laughs> May sawan po ako. Yan, bababa na po ako ng hagdanan. Ito po yung hagdanan na aking bababaan. Yan po. Yan po yung hagdanan. Kailangan po ay dahan-dahan para hindi mahulog.
Talo ng mga lata pagkadami eh.
Ayan. Nililinis na po nila unti-unti pong kanila pong
Sino nakakita ng lagaring bakal?
mga harapan para humalinis na po.
Lagaring bakal, lagaring bakal.
Yan, ayun po yung mga kasamahan niyang asawa ko.
Wala tayong
Ito naman linis.
Kailangan po ay dahan-dahan po ako sa pag.
Ate, isa naman to. Sayang naman yung iyong timbang yun. Kasi di ko sa wala na.
Ito po, malapit na po akong makababa.
Shout out po kay Joel.
Yan, shout out po da. Ano kuya pangalan?
Kay Joel Fernandez.
Yo. Yan. Tsaka kanina?
Kay Ireneo Pogi Fernandez.
Yo. <laughs>
Nasaan na gari?
Yun po daw. Siya ay ano po daw niya. Shout out po da. Sabi ni kuya.
Yan. Good morning po dyan sa inyong lahat. At ito po yung mga
Kasi na yun,
nakaupo ditong magaganda yan. Di ba po? Gaganda nilang lalaki.
Shout out.
Oh, gaganda nilang lalaki. <laughs>
Baka na episode na.
Sir Ronald.
Yo, Sir Ronald, shout out mo Sir Ronald.
Shout out na kay Sir Ronald. Kailan po ang uwi niyo dyan, Sir Ronald?
Yeah. Oh, yeah, Sir Ronald.
Shout out na rin kay Ma'am Bless.
Si Nano po. Ay, Ma'am Bless na yan. Shout out po daw.
Yeah, shout out po.
At tayo ay nakapag-vlog na po doon sa pinagtrabahuhan po ng aking asawa. At ako po ay pauwi na po. At ako po ay magluluto at medyo po ako ay nagugutom na. Mang Pansit Canton. Shout out, Kulog!
Ay, shout out.
Yan, yan po si Kulog. Yan, vlogger po din yan. Tsaka yan si Katubal.
Oh.
Ah, Katubal, may huli ka ba?
Awa ng Diyos, nakatatlong piraso tayo.
<laughs> Yan, tatlo lang po piraso po daw ang huli po ni Tubal.
Masaya na ako daw, huwag lang masisiro.
Kaya nga po daw, kailangan po eh, kahit kaunti eh, masaya tayo, di ba Kuya Tubal, ano?
Oo.
O yan po si Kuya Tubal, kahit po kaunti lang po at kahit po papaano, kailangan po tayo ay masaya din, huwag tayong sisimangot. <laughs> Hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Mamaya na lang po ulit. Bye-bye!